Musta? Kumain ka na? Ayos ka lang ba? Ilan lamang yan sa mga tanong na dala ng aking pag-aalala. Mahal kita. Mga salitang sinasagot mo ng love you sa wika ng English. Malaki pala ang pagkakaiba ng salitang I love you na may letrang I sa wala. Akala ko noon, pareho lang lalo na pag sa'yo nagmumula. Hindi ko nakikita ang malaking pagkakaiba. Ang tanging alam ko lang ay yung kilig na aking nadarama. Sadyang nakakabulag nga pala talaga ang pag-ibig. Sa'yo, ako ay maituturing na isang hangal. Mahirap pala talaga gawing tama ang isang bawal. At mas lalo palang mahirap ang ipilit ng pagmamahal. Sa tagal ay napagtanto ko, hindi pala lahat ng nananatili ay totoo. May mga pagmamahal na puno ng panloloko at ang napili mong paglaruan ay ako. Nanatili ka lang pala dahil mahal kita. Nakakalungkot dahil hindi ako ang iyong pinili. Habang gusto kitang makasama at makatabi, ang puso at isip mo'y iba pala ang sinasabi. Hindi lamang dekada ang inabot, pinatagal mo pa kaya ang hirap ng makalimot. Ang haba at tagal ng pagsasama ay hindi pala sasapat at ang ating mga landas ay hinding-hindi na magtatapat.